Nabisto ni House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party-List Representative Antonio Tinio ang questionable umanong mga flood control project sa Davao at Matina Rivers mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two na nagkakahalaga umano ng four point three five billion pesos sa one hundred twenty-one flood control project na may kabuuang halagang six point zero six billion, eighty na kontrata na nagkakahalaga ng four point three five billion pesos ang na-red flag ni Tinio. Ang mga proyekto ay nasa unang distrito umano ng Davao City na kinatawan ni Repre-, uh, kinaka-, pina-, kinakatawanan ni Representative Paolo Pulong Duterte sa Kamara de Representante, Representantes. Lumabas anya sa kanilang pag-aaral na may pattern ng irregularidad na kailangang ipaliwanag. Ayon kay Tinio, may indikasyon ng ghost project, double funding, gross overpricing at iba pang anomalya sa mga nasabing proyekto. Anya, sa one hundred twenty-one flood control projects, seventy-nine na proyekto na nagkakahalaga ng four point zero seven billion pesos ang wala sa National Expenditure Program o N E P na isinumite ng Malacanang at isiningit sa Kongreso. Iginiit ng mambabatas ang pangangailangan na imbestigahan ang lahat ng flood control at iba pang public infrastructure projects sa Davao City upang matiyak na tama ang ginawang paggastos sa pera ng taong bayan.